So tatanong siya kung ano ang masasabi niya tungkol doon sa ano, pagka babawi. Ito ha mga bossing ha, you have to understand ha, magkaiba po yung kaso ng A B S C B N at saka ng uh, S M N I. O ngayon, isipin niyo mabuti, sino sa dalawang ito yung tingin niyo pinulitika? Pinulitika ba yung, yung uh, A B S C B N or yung S M N I? Okay. Yung S M N I po, ah mali. Yung A B S C B N po, yung kanila pong prangkisa, nag-expire na. Kumbaga, meron po silang prangkisa for, uh, for how many years? Kasi twenty-five years ang prangkisa eh. So hindi ko alam kung dalawang, uh, dalawang twenty-five years ba, fifty years yun. So anyways, meron silang prangkisa na nag-expire na at ang Congress ay hindi na sila ni-renew. Hindi na sila binigyan ng prangkisa kasi marami silang paglabag. Ngayon, ito namang S M N I, meron po silang prangkisa, kaka-renew lang po nila at actually kaka-update lang nila ng kanilang records twenty nineteen, pero binabawi yung prangkisa nila. So anong kaibahan? Kay A B S C B N, nag-expire. Sa dami ng kabulastugan ng A B S C B N, hindi binawi ng gobyerno yung kanilang prangkisa. Bagkus, nung nag-expire yung kanilang prangkisa at uh, nag-a-apply sila ng panibago, hindi na sila ni-renew dahil nga sa dami ng kanilang violations. O, ito namang sa S M N I, meron lang di umanong tatlong violations. O, kakabago-bago ng prangkisa, binabawi na nila. So sa tingin ninyo, sino ang political? Yung sa A B S C B N na hindi na ni-renew o yung sa S M N I na ibinigay mo yung prangkisa pero binabawi mo? Ayun ang isa sa mga tanong natin sa kanila. O sa inyo pala. O tanong ko yan sa inyo. Sa tingin nyo, sino ang mga, sino ang mas pinulitika? Si S M N I o si A B S? Okay, so pakinggan natin yung sasabihin ni Senator Bato patungkol dito. O, ah, nagustuhan ko naman yung sagot, sagot niya dito, in fairness. At at least, alam natin na it has to go to the Senate as well. O, sige, play.
Tingnan natin. I, I, I can only comment that pag uh, dumating sa Senado yung, yung uh, issue na yan. Kung sa I'm sure, mag-initiate yan ng uh, House of uh, Representatives. Yung pagkatapos yan, akyat doon sa amin, sa Senado. Saka na ko mag-comment, titingnan ko muna lahat yung kanilang mga argumento. Kung anong rason nila, bakit gusto nilang ipa-cancel.
Yan naman ang maganda sa sagot ni Senator Bato. Fair.
O, kumbaga, well, alam mo na rin naman na ang kanyang ki-, ang kanyang ka-, kilya o panig ay panig sa S M N I. Siyempre, dahil nga, ano yan eh, ah, magkakapanalig ang mga yan eh. Pero bilang isang mambabatas, ang sinasabi niya is, hindi siya nagbibitaw ng mga statement katulad ng mga ng mga ibang politiko na pag nagbigay ng statement, eh talaga namang alam mo na kung ano yung magiging outcome ng inquiry eh. Pero si Senator Bato, sinasabi niya is, tingnan ko muna kung ano yung, ah, kanilang grounds, pag-aaralan natin. Kasi ako sa pagkakaalam ko, ito, ito, tingnan niyo sasabihin niya.
Uh, ang totoo yung sinasabi mo, yung S M N I napakalaki ang naitulong, lalong-lalo na sa ating N T F L C A C. At talagang uh, yan lang ang uh, radio station na nakita ko na talagang fearless na lumalaban sa C P P, N P A, N D F.
Tama, oo, sa lahat-lahat. Actually, yung G M A, A B S, T V five, ini-interview pa niyan, kino-quote niya na ini-interview pa niyan yung mga rebelde. Pero itong istasyon na to, S M N I, lumalaban sa mga rebelde. Talagang yun ang kanilang advokasya, insurhensya, ubusin ang mga animal na yan. Tapusin ng insurhensya, oh, by all means. Tumulong yan sa N T F L C A C. Actually, mga dating mga taga N T F L C A C nandiyan dyan nga ngayon. Binigyan ng programa, ng platform ng, ah, ng kumpanya na yan para labanan, makapag, ah, makapag, ah, ah, co-propagate, oh, against the communist. Kaya nga, bakit ganun? Yung istasyon na talagang nagseserbisyo publiko, eh, gusto nyong bawiin yung prangkisa. Samantalang, sabi ko nga sa inyo, yung A B S C B N na ang tagal-tagal nang, ah, lumabag sa kanilang prangkisa, inantay nyo pang matapos yung kanilang prangkisa bago ninyo, ano, ah, bago nyo sila inimbestigahan. Ang dami, ang daming mga radio stations, ang daming mga, ah, T V channels, pero wala po, walang nagpapahayag ng, ah, kanilang, ano, ng kanilang pagkagalit, paglaban sa mga rebelde. Wala, nag-iisa po yung S M N I. So ngayon, kapag nawala po ang S-, S M N I sa, ano, sa sirkulasyon, sa airwaves, sa mga telebisyon natin, sa social media, eh di lalong lalakas yung ano, lalong lalakas yung mga N P A na yan kasi wala na naman, wala na namang maririnig against them. Kaya dito ka ma- kaya mapapatanong ka, bakit ganun? Kung ang Senate, they are trying to uh, to catch kung sino yung mga talagang may kasalanan, which is yung mga nagre-recruit. Ito naman Congress, bukod sa kasamahan na nila, yung inaakusahan dito na nagre-recruit, Pinasasara pa nila or gusto pa nilang maisara or may malaki daw posibilidad na maisara or mabawiin yung prangkisa nung uh, uh, S M N I na channel dahil daw sa mga violations. So parang pinasaya mo yung mga rebelde. Mantakin mo ha, yung S M N I, yan lang po ang, norm, ang mortal na kaaway ng mga rebelde. Ang daming demanda ng mga Makabayan Bloc dyan sa dalawang yan, kay Celis at saka dyan kay, ano, kay uh, Badoy. So kapag isinara ninyo yung uh, S M N I, eh di wala na. Wala nang lalaban sa mga rebelde. Sino pang sisita sa rebelde? Sino pa magpapahayag ngayon kung anong style ng mga rebelde? O kung wala nang ganon, o di syempre, uh, effective yung peace talks, ganun ba yon? O baka naman isa to ha, baka naman itong pagtanggal, ito question to ha, baka naman itong pagtanggal nyo ng prangkisa ng uh, S M N I ha, kung, kung mababawi yung kanilang uh, prangkisa, baka naman yung pagbawi nyo eh, ano yan, part nung, uh, ano ba yon, nung mga demands nila ng uh, mga ka-peace talks nyo ng mga terorista. Oo, kasi tingnan nyo ah, uh, may peace talks. Napa, nataon eh, may peace talks. Anong gusto nilang, anong gusto ng makabayan, makabayan? Anong gusto ng mga ka-peace talks nila? Uh, alisin ang uh, N P A sa uh, listahan ng mga terorista. Ah, mabigat yun, yung demand na yun. No? Ano pang demand nyo? Ano pa isa? Mahirap yan eh. Pwede pa isa pa? O sige. Ang pangalawa is uh, makulong. Itong dalawang hayop na ano, na lahat ng kilos namin alam at kabisado. Gusto ko makulong yan. O, ano nangyari dun sa dalawa? Ngayon, naka-hunger strike na. O, ano pa? Ano pang demand ninyo? Eh, yung platform ni Duterte. Kasi inaano niya eh, uh, dinideath threat niya eh. Ginigame, uh, ginigrave threat niya yung mga ano namin eh. Yung mga kasamahan namin eh. Baka pwede, isara na din yung uh, station na yan. Takin mo. Takin mo dalawang ano, dalawang uh, uh, dalawa kaagad yung ipinanalo ng ipinanalo ng mga komunista, samantalang tayo wala pa.
At walang takot. So dapat yan ay suportahan natin. Talagang sa akin, ha, uh, whatever the, kung ano bang mga hidwaan nila doon sa lower house, kung meron man silang nagawang pagkakamali doon sa lower house, uh, then uh, gawin nila ang dapat na gawin nasa, nasa sa ayon, na, na, naaayon sa batas. Kung sa akin personally, if you want, you are, you are asking me about their contribution uh, towards the counterinsurgency, Napakalaki po, napakalaki, sobrang laki, sobrang laki. Kanilang naitulong talaga yung S M N I.
Oh yes, tama. Pangatlong demand nila, tanggalin ng N T F L C A C. Ito talaga nakasulat. Oh, so ano ba to? Kasama ba to doon sa peace talk sa kanilang mga ano, mga demands? Eh ang gobyerno, anong demands ng gobyerno kaya? Kasi mukhang hindi pa man nagsisimula yung peace talks, parang nananalo na yung mga rebelde eh. Hindi ba? Hindi pa nagsisimula yung usapan. Actually, pag nag-peace talks yan, hindi yan dito sa Pilipinas. Pag nag-peace talks yan, doon yan sa ano, sa Warsaw, Poland. <laughs> Doon sa ano, diyan sa ano yan, ibang bansa yan, sa Europe. Doon yan mag-uusap-usap, merong arbiter eh. Merong mamamagitan sa kanila. So doon yan mag-uusap-usap yung ating delegates. Kaya nga dati si Isko nakasama eh. Diyan sa mga delegado ni uh, I don't know if it's uh, yung panahon ni P R D or ni PNoy. Basta nakasama siya diyan bilang ano, bilang observer. Oslo, Norway. Tama, sa Oslo, sa Oslo. <laughs> Sorry ah. Uh, hindi ko kabisado talaga. Thank you very much sa inyong mahuhusay na mga ano dyan, correction. So doon nga sa Oslo o sa Norway. O ganun nga yun. So yung pag-uusap nila doon. O hindi pa man nagsisimula yung pag-uusap nila. Nakukuha na ng uh, mga rebelde yung mga gusto nila. Una, matanggal yung dalawang mortal na kaaway nila, which is si Badoy at saka si Eric. Pangalawa, ang, uh, ang uh, platform ng mga pro-D D S ay matanggal sa ano sa ma, ma, mawalan ng kapangyarihang magpahayag, mag-broadcast, tatanggalan ng franchise, eh si Minay. O yan. Suarasug, sabi ni ano, ni Josie Ima. O ano yung pangatlo? N T F L C A C, buwagin na daw. Nako, hindi natin alam kung bubuwagin niya. Pag binuwag yan, walay na. Kaya ngayon, ano? Ano ang kapalit netong mga ito? Uh, kakahol sila ng kakahol para sa inyo? Magpopropaganda sila na magpopropaganda para sa inyo by pakipaliwanag. Sana naman wag.